Dalhin nyo kagad sa ospital, ha? Magpadala pa kayo ng tao. Dito, dito! Ligtas yung sarili nyo. Sunod, sunod! Yung mga bata! Yung mga bata, unahin nyo!
Sir, parating na po mga kasama namin.
Nasaan yung mga gamit nyo? May kailangan tayong gibain pader para makalabas yung mga tao.
Kukuhanin ko, sir.
Sige, sige. Bilis! Dito! Dali, dali! Tara, tara!
Namin kayo. Tutulungan natin ito, ha? Nak! Kamusta ka? Anak, huwag ka mag-alala. Nakikita mo naman ginagawa ng daddy mo at ng team niya ang lahat ng makakaya nila para makaligtas yung mga biktima. Lalo-lalo na yung mga hindi pa nahahanap ang pamilya nila.
Eh, eh, Mami, paano kung patay na din sila? Katulad ng mga batang pinasok kanina.
Huwag kang matakot, maayos lahat yan. Pagdasal lang pati natin, ha? Ay, ikaw, ingatan mo din yung sarili mo, ha?
Mami, hindi ko po talaga maintindihan kung bakit kailangan mangyari sa mga tao to.
Talagang ganyan ang pagkakataon.
Anak, kailangan nating tanggapin na parte ng buhay ang pain and suffering.
Tama ang daddy mo. At isa pa, anak, dapat matandaan natin na hindi lahat ng bagay-bagay dito sa mundo ay kontrolado natin.
Pero nagbibigay yan ng pagkakataon para lalo tayong mapalapit sa Diyos at makapagsilbi sa ating kapwa.
Daddy, ang hirap po talaga ng trabaho niyo, no?
Yes, anak. Bilang mayor, kailangan kong unahin ang kapakanan ng iba kaysa sa sarili kong kapakanan. Public service is not a job. It's a high calling. Palagi mong tatandaan yan.
Sandali, sandali lang ha.
Noong bata pa lang ako, pinalaki kami magkakapatid ng aming mga magulang sa kahalagahan ng pagmamalasakit sa kapwa at pagmamahal sa pamilya.
Nagsilbing gabay ng mga prinsipyo ko ito hanggang sa aking paglaki. Lalo na nang matuto ako magmahal mula na makilala ko si Menchie. Noong una ko siyang nakita, tumigil ang mundo ko at ng mga sandaling iyon, sigurado ako na siya na ang babaeng gusto kong makasama habang buhay.
Menchie.
Ah, Ben?
Ben, Benhur. Tama. <laughs> Ah, nice to see you again.
Hey! Uy, salamat pala sa pagsuporta mo sa pagsali ko sa pageant.
Ako nga dapat magpasalamat sa'yo eh kasi nakikipag-usap ka sa akin. Hindi ka natatakot.
Bakit naman ako matatakot sa'yo? Disente ka naman. Mukha ka naman mabait.
Salamat. May gagawin ka ba ngayon?
Ako'y estudyante ng La Salle, no? At kuminsan may break kami, sinabihan ako ng kaklase ko, merong Binibining Pilipinas. At sinama niya ako doon lang sa, hindi ko alam kung folk art theater ito o cultural center, basta malapit lang. Nanood kami. At nakita ko itong Miss Cavite. Naduling na ako noon. Sabi ko, dapat makilala ko to. So nung inabangan ko, pakilala ko. Ako si Benhur Abalos. So nagbigay naman ng phone number.
Hindi ba mahirap mag-aral ng law?
Mahirap, pero masaya. Fulfilling. Sana lang makapasa ako sa bar.
Ikaw pa ba? Pakatalino mo kaya? Sigurado ko, magiging magandang future.
Salamat.
Eh, kapag ba naging abogado ka na, ano bang career plans mo? Ano bang pangarap mo?
Hindi ano. Sino?
Nung naging girlfriend ko na siya, ayun, lumalabas kami. Bibilangin ko, wala na akong pera. Sabi ko, saan mo gusto kumain? Gusto mo ba ng uh, mag-fine dining tayo? Oo, gusto niya fine dining. Okay, sige. Bibili lang akong tissue paper, bibili ako <laughs> ng, ng uh, soft drinks, ha? Dadalhin ko sa bungan. Ha? At doon, yung mga patay na manok, iniihaw. Yun, fine dining kami ng manok. Uh, yun lang ang pera ko, pero importante masaya kayo. Nung lumalabas kami, nagpapahanap siya sa akin ng kambal na saging. Sabi ko, ano? Ang hirap yata maghanap ng kambal na saging. So nakailang punta na ako noon kung saan saan pa kami nagpupunta roon dito sa Maynila sa San Andres Market, kambal na saging. So naisip ko, teka muna, uh, estudyante pa ako noon eh. Buntis ka ba? Sabi niya, hindi, hindi. May, may ano ko, may red, may spotting. Ah, ganun ba?
Bigla maya-maya parang ako lumalaki yata ang tiyan. So kinabahan na ako. Sabi ko, ah, Menchie, pwede ba magpa-test ka? Ayun, positive. <laughs> Buntis nga.
Teka, anong ibig sabihin nito? Single yung fetus, pero dalawa yung ulo?
Ben, dalawang fetus yan. Kambal ang anak natin.
Talaga? Kambal?
Oo, kambal na babae.
<laughs> Oo nga. Kambal, kambal. Kambal nga. Naku, parang kailan lang nung nalaman ko na buntis ka. Tapos ngayon, magiging daddy na talaga ako. Tapos kambal pa. <laughs> Ah, teka, kailan ba sila lalabas? Pangalan? Anong gusto mong ipangalan natin sa kanila? Kambal. G. G. Huwag kang matakot. Papanagutan ko kayo ng mga anak natin.
Pero Ben, paano yung pag-aaral mo? Ayokong ma-disappoint yung parents mo sa'yo.
Huwag kang mag-alala. Mas lalo akong magsisikap na maging abogado para maging proud kayong lahat sa akin. Lalo na mga anak ko.
Handa na ba talaga tayo maging magulang?
Lahat naman siguro hindi magiging handa na maging isang magulang. Kailangan lang natin harapin ang mga pagsubok. Ang pagmamahal mo nagturo sa akin para maging matapang. Mahal na mahal kita. And in love, there's no fear. Kakayanin natin to, ha? Kaya magtiwala ka sa akin, ha?
Tinuruan ako ni Menchie kung paano maging mas mabuting tao, kung paanong magmalasakit, magmahal ng walang takot, at hinihinging kapalit. Binigyan niya ng kahulugan ang buhay ko, lalo na na magbunga ang pagmamahalan naming dalawa.